Maulang araw mga kaitlog. Umuulan na po dito sa amin. Medyo nabuhayan na po yung ating mga tanim dito. Ngayon po mga kaitlog, tingnan natin yung ating mga layer chicken. Kumustahin po natin sila. Dito po tayo ngayon sa layer building number 2. Tingnan po natin dito kung ano na pong nangyari pagkatapos po ng sunog. Yung unang video po natin, doon po yun sa layer building number 1. Ngayon po sa layer building number 2 naman po tayo. Ito na po yung ating layer chicken mga kaitlog. Medyo may bakante po. Marami-rami po yung bakante. Diyan po sa taas, mga layer chicken din po yan yung mga namatay, na-suffocate yata yun. Dahil po sa init. Buti na lang po di nakapasok yung apoy. Dito po na side, ito na lang po yung natira. Tapos yung ating mga net tsaka trapal, di pa po napaayos.
Diyan po yung ating trapal. Sa likod po niyan, wala na po yung net. Nasunog po. Buti na lang po dito banda, meron pa. Saka dito po sa kabila, mas marami po yung namatay dito. Kahit po for culling na po to dito, malaki pa rin kawalan po. Lahat po ng manok dyan po sa taas, patay po. Ito po yung pinakakunti. Pinakakunting natira. Sa ngayon po, stress pa rin po to. Yan po sa taas, walang laman. Siguro po mga ilang buwan, papalitan na po natin to. Lugi na po tayo nito. Lahat po ng manok natin po dito sa layer building number 2 mga kaitlog, papalitan na po. Sabay-sabay po sila. Dito po kasi na banda, ito yung pinakamainit na lugar nung nagkasunog.
Yan po yung ating kawayan. Diyan po nagsimula yung sunog. Yan lang po muna yung ating update mga kaitlog. Medyo humina na po yung ulan kaya uwi na lang po muna kami. Don't forget to subscribe mga kaitlog. Salamat!